So guys, pause tayo. So hello guys, nanonood kami ng basketball ng asawa ko. Ice cream time. Ano yung sa'yo? Tignan mo yung sa asawa ko, konti lang yung naawa ko sa asawa ko, mga my friend, konti lang yung sa kanya. Ano sa'yo? Ayun sa kanya, oh. Mix yun sa kanya, mga my friend.
Konti na lang kasi yung chocolate kaya hindi ko na lang
Yan. Nanonood kami ng basketball, mga my friend.
na kung anong team yan.
Dati palaging ano yung pinapanood namin ngayon, basketball na. Alam niyo na, Ginebra yung asawa ko.
No, pero nahilig na rin siyang manood.
Oh, dati hindi ako mahilig nanonood ng basketball kasi dati na akong player eh.
Tinatanong pa ako niyan kailan laban nila. Dati hindi pa nanonood yan.
Pero ngayon mga my friend, nanonood kami palagi. Ayan si, ano, si Brownlee. Ano yun last year pa eh, kaso
Hindi namin napanood.
yung walang laban yung Ginebra ngayon mga. So, sa Sabado pa lang yung laban ng Ginebra, mga ka-my friend.
Dati hindi
Ito yung asawa ko. Yan ang talagang Ginebra pants. Nagaya lang ako, mga ka-my friend, yan oh, pati yung. Nagaya lang ako, mga ka-my friend. Holiday ngayon dito, mga ka-my friend.